Gutom-gutom ako, naghahanap ako ng kakanon. Yaon sa napala digdi ang mga pigahanap kong masisiram na tinapa. Hindi sa Minyas Bake Shop. Ayan. Oh, may masisiram. Aguro ano po ini eh?
Five po.
Ma'am, five pesos.
Five.
Gabos po ini, asiring ko lang, ning yaraon digdi gabos.
Opo. Pesos po.
Ang aren?
Opo.
Gurano yan?
Two pesos po.
Oh my God, two pesos lang ini. Anong apod ka ni?
Triangle.
Ha?
Triangle po.
Triangle. Kaya, kasi triangle din. Ini.
Thank you.
Oh my God, dakulaw ng pagka, ano, pagkapidaso. Singko po yan. Uli pa mga hopya. Oh, ini pa, mga Spanish bread ba yan? Mga Arab yan. Madakol-dakol ka mo mapagpipilian din tinapay ng mga bagong luto. Ayan, lalo na yun panligas ini, oh. Oh, sa mga Korean-Korean dyan, ini ang masiramon. Ini, I think, ano to? Ano ang apod po kay ini? Ini sarong ini tinapay na ini.
Tuna bread po.
Ha?
Tuna bread.
Tuna. Oh, tuna bread. Uli pa, oh. Masisira man mga sliced bread. Tama-tama pati ang pagka-color kang luto niya. Abo kung masyadong toasted dyan. Ini malumuyon pating maray, oh. Dapat igwa po, dapat pangaran po ang nindo nakaagdigdi sa tasty na ini, sa Tasty Bread. Kasi, oh, ang ganda ng tatak. Mabakalaw kayan. Ini pong panligaspi, bakalong ko na po ni. Gura no ni. Sarong patos ng ini.
Seventy-five po.
Oh my God, baratuhon, asin ko lang ang saro. So, yeah. Aram mo sinda kaya nag-apply sa kuning internet sa Globe, ang G-Fiber. Siyempre, bago pa lang sila digdi. Support natin ito. Masira mo nini. Oh, kiri cake na sa day.
Order
Ano yan? Mango po ba ito or itlog?
custard po.
Ano po?
Custard cake.
Custard.
Opo, leche flan.
Ah, leche flan. Ay, masira mo nini. Agura no lang po ini.
Twenty, eighteen po.
eighteen pesos. eighteen pesos lang. Imagine, oh, eighteen pesos lang. Kadakula. Isang cake na, bugta ka mo yung kandila. Kung nagtitipid ka, magbakal kang sa sanggatos pesos, kadakol na. <laughs> Di ba? Oh, tiripon-tiponan mo, taka mong kandila. O, saan ka pa? Bakal-bakal kang five hundred, six hundred na cake. Udi na. Oh, garong cake. So, igdi po yan sa F, sa kalabaan lang po ini kang uh, F. Pimentel Avenue. Yan. Yan po Infinity. Sa atubangan lang, halos sa atubangan lang. Ang Mina's Bake Shop. No, sa inda po talaga ini yung tindahan. Sa hindi po, ma-apply po sila, hindi kakabitan din ng internet. So pwede kang habang nagkakan-kakan ka, nagiinom ka ng soft drinks, nagkakan ka digdi, nagmemerendal ka, pwede kang mag-access ng internet connectivity nila. Tama kusugon po ang ikakaagbi ng internet.
So yun, tama-tama yan, pagpapasalubong ka sa mga aki nindo, sa mga eskwela nindo, balaw sa eskwela, kadakol dapat ka mabakal na masisira. Malilikod pati ang sa indang bakery. At ang mister niya po ang nagigibo na ang mga tinapay. Yaon duman sa laog, nagsusulo-sulo si Mister Dakula ko ang laog na iyan. Dahil na pagpasyaran, baka arugon pa nindo ang mga kagamitan dyan. <laughs> So, igdi na lang po kamo sa mga tinapay. Ini yung mabakalon daan eh, kaya tulo-tulo na lang. Sa atyan, maluto na naman si Daydi. Gusto kaya nila perming fresh. Kaya dahil sila naging stock mo na maray. Hindi daw mga sarong Domingo dahil ini ma da, dahil ini masis mararao. Dahil ini aamagon tulos or mapapanos. Pero napirang aldo po ini Missus Si Missus Jen, si Rona Jen ang pangalan ni Missus Na four days lang.
Four days po. Opo.
O kapag halimbawa lagpas ng four days, ano nang ginigibo ka ini? Ini mga tinapay na ini pag naluluma na, di ba? Igwa kitang inapod na, ano yon? Pudding, di ba? Yung mga old ng tinapay, binabago nila uli, nagpo-pudding sila. Pero ngunyan, may isin ng pudding, tagos sa sabiyo, nauubos tulos bago pa mag-abot ang expiration. Lalo na ini, oh, masiramon, dakulaon pati. May nag may nagbakal kasubago, nadangog ko, ano lang ni, a twenty lang ini. Kadakula iyan talaga, oh, yung pagka-slice niya. Ano po po kayo ini? Ini yung cake na ini yung ano, duwang takupan na ini.
Triangle lang po.
Triangle din ang apod ninda. Apodin mo na ngunyan, ano, pangaranan mo na yun, bako na yung triangle. Mina special. Di ba? O, papula-pulahon lang siguro yan. <laughs> Baguhon ta. Yan ang mga ube, masisiram. Di ba? Darakulaon pati ang slice ng digdi, guys. Hindi ko nagsusuba. O, sobra yan sa mga sarong gramo compared doon sa mga binistadong bakery. So ini oh, mainit-init pa talaga ang panligaspi ninda, perming bagong luto. Tama si Ramon kayong kakanong panligaspi pag mainit pa. Kaya nga, nagbakal ako, oh. Mga sagura ano niyo yung binakal. Gura ni sis, binakal kong ini.
seventy-five po.
seventy-five pesos lang, imagine, oh. Kadakol-dakol. Mabakal pa ako kaning saro. Kagusto ko ni. Ika, i, ano mi sa pansit, tama pa, merendal ako ng pansit.
Yung may kulay po ilan? Yan lahat po.
Ayan, may mabakal pa. Ari po sa imo ang babakalan mo, ma'am.
Yung tatlo?
Arin dyan, tuklo mo lang. Ayan, ayan oh. Sabi ko sa imo, masiramon ini. Kaya kadikit-dikit na lang. Ano nga po kaya yan, missus?
Lakas po.
Lakas.
Opo.
Oh. Dapat pala niyan ang kakanong ko aral nga rin lagi akong malakas. Di ba?
Tapos magkano po dito ay?
Oh, ayan pa, tinutuklo niya pa.
twenty.
Ini ang mga bestseller digdi.
Sana.
Darakulaon, masiramon. Ano ang sa tao kaiyan, sis? Anong kinakaag dyan?
Dahil nila po ano.
Ano yung palaman? Yung palaman baka pwede tang ano?
Ay, yung ano, icing po yan ng cake.
Ha?
Icing ng cake kasi yan.
Ah, icing ng cake.
Nilalagay sa piping.
Inilagay dyan. Ipipit dyan yung icing ng cake. So yun, talagang cake na cake na siya. O, di ba? So yun, kadakol kayong mga estudyante dito sa mga nag nagtitipid uh, ng ng gastos pero gustong mabasog, arog kaya dapat mga binabakal, di ba? O, tignan mo si ate. Oh, look, naku, basogong ka na yan, bye. Oh, di ba?
Masiram kaya nag-aadal na igwang may laog ang tuna. Sa baratong presyo pa lang, okay na. Ito, bari masiram mo siya. Ang palaman kayo ng gusto-gusto ko. Diba? Anong apod ka ini yung sisi? May ano lang, may garo, ano apod ka yan? Yung natural color, may red, at saka may violet.
Pandi hopya po, saka pandiregla.
Pande?
Pandiregla.
Pandiregla. <laughs> Yan o, kapag may mga regla ka mo, ini ang bakalon nindo, pandiregla, ining saro.
Pandi ube.
Pandi ube, itong saro.
Pandi hopya.
Pandi hopya.
Ah.
Oh, pa, okay, pandi hopya kasi hopya ang nasa irarom. Ini pandiregla. Diyos ko. So, yun. Uh, sain pa, hindi na lang. Mamili ka muna kadakol-dakol na tinapay digdi sa Mina's Bake Shop. Siyempre, si Afro Bicolano. Oh, di ba? Magpapakabit na digdi ng internet. Kaya yan. Oy, i-support natin ito. O yan, oh, kape. Magsawa ka mo ng kape. Arayo ka mo sa kape nino, kaya digdi na lang ka magdalagan sa kape Kopiko. <laughs> Yan. Oh, Kopiko, di ba? So, yun. Sige po, Missus, maraming salamat.
Sige po. Sige po.
Antayin na lang po natin yung installer. Baka pumaya-maya nandito na yon. Paaram na po. Bye-bye naman kayo dito. Bye. <laughs> Masupugon si Missus Nako, iba-vlog mo to, perme. May internet ka na para mas magdakol pa sa tuyang mga customer. So, halata-laton na lang po yung installer. Makakanaw ka ini. Si Ram.
Sana nga po yung pinap sana nga po yung pinapanood.
Ha? Ako po si Afro Bicolano po. Mapapanood nyo sa YouTube, sa TikTok. Mapapanood po ninyo ito. Ayun. Oh, may subscriber naman tayo dito. Siyempre, kaya po mong i-subscribe. Yun pa, oh. Ay, nako, si Siram. Ako pati, makitinapay na maray ako. Siyempre, Amerikano ako eh. <laughs> Ali po digdiyo sa Mina's Bake Shop. Nagpapara pa si Afro Bicolano. Magirilingan po kita digdi. Sa pagbakal ng tinapay, aral daw ako digdi mabakal ng uh, mga tinapay na paborito ko. Lalo na ining perming makikita ining panligas. Alright, bye. Peace and love. Masupugon kaya si Missus Kaya ako na magpaalam.